Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome po sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada natin ang ating petsa ngayon pong January twenty-two, twenty twenty-five. Sa lahat po natin mga subscribers, sa mga viewers po natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan, umpisan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa January. Ayan, dito tayo sa January, yan ay one pa rin tayo, one, twenty-two sa ating petsa, twenty-five sa ating taon. Ayan, kagaya pa rin ng dati, simplify muna natin sila. zero plus one is one, two plus two is four, at two plus five is seven. Ayan mga idol, at dito naman po sa bandang gitna, ayan, one plus four is five, at four plus seven is eleven. Ganun din po sa bandang baba, five plus eleven is sixteen. Ayan mga idol, yan po ang ating unang numero, meron tayong sixteen. At yung kapares naman po yung numero, dito pa rin po yan. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. one plus four plus seven is twelve. Yan po yung ating kapares na numero, meron tayong dose. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan, pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. sixteen dose or dose sixteen. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po yan. At yan, two digits din po sila, kaya kagaya rin po ng dati natin ginagawa, sinisimplify muna natin yung mga numero natin dito. Ayan, dito tayo sa twelve, one plus two is three. At dito sa sixteen, one plus six is seven. Ayan mga idol, yan po ang ating isusumada, tres at saka siyete. Unahin natin isumada ang tres, kunin muna natin yung twelve, sumada dose, one plus two is three. Pwede rin po yung thirty, sumada thirty, three plus zero is three. Pwede rin ang twenty-one, sumada twenty-one, two plus one is three. At pwede rin ang thirty-nine, sumada thirty-nine, three plus nine is twelve. At dito naman po sa seven, kukunin muna natin yung sixteen, sumada sixteen. one plus six is seven. Pwede rin yung thirty-four, sumada thirty-four, three plus four is seven. At twenty-five, sumada twenty-five. two plus five is seven. Ayan mga idol, at sa mga numerong yan, rumble lang po natin, pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At dun sa ating sample, kinuha natin dito yung twenty-one. Ayan, twenty-one, twenty-one at sixteen. twenty-one, sixteen, twenty-five, twenty-five, three, twenty-five, three at seven and twelve. Ayan mga idol, ito po yung mga sample natin sa ating sumada ngayon pong January twenty-two. Ayan, meron tayo itong twenty-one, sixteen, twenty-five, three at seven, twelve. Ayan, sa mga sample natin ito, meron tayo tatlong kombinasyon dito at kung nagustuhan niyo po sila, ay pwede, pwede rin po natin matayaan yung mga yan. O di naman kaya makakuha o magdagdag pa kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon dito sa mga naka-encircle po natin mga numero dito sa taas. Yan, kayo na lang po yung pumili dyan kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada para po ngayong January twenty-two, twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.